Paano pa? Ang bomba lang, bomba. Ayan. Grabe, oh. Wong. <laughs> Ano lang pala? <laughs> Grabe. Yo, what's up sa lahat ng mga classic rider? Dito ko dinala yung motor ko sa Caloy Shop sa may Bulihan, sa may Silang, dito sa may Cavite. Ayan, so pinapakondisyon ko kasi yung pinaayos ko sa ibang shop, mas lalo pang sinira. So dito talaga yung pagawaan. So sa lahat ng mga may classic bike dyan, marirecommend ko kayo na dito kayo magpagawa. So forte talaga nila ang paggagawa ng mga big bike. Yan, dito ko na dinala sa may Caloy Shop. So pagawaan talaga siya ng big bike dito. Ayan, ginagawa na Ducati. Mga CBR 1000. Ayan. So talagang sigurado na dito. CBR 1000. Okay. Yan guys, kung makikita nyo, forte talaga dito. Big bike yan, CBR 1000. Kuya Kaloy, ito gumagawa dito si Kuya Kaloy. Nare-recommend ko kayo.
Okay.
The next day.
Yo, what's up mga ka-rida? And syempre napagawa na natin si Marites ko. And then nadala ko na siya ngayon dito sa may expressway. O, diba? So happy happy na kami. Ayan. So salamat sa Mang Kaloy Shop at napatino niya si Marites ko. Ayan. So guys, yan. Enjoy, enjoy na tayo sa ride dito sa expressway. Alright. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Yun, oh! Maraming salamat sa panonood nyo, guys. Kita-kits ulit tayo.